Masarap mag-swimming ngayon, tol ah. Tara, swimming tayo. Gusto mo mag-swimming?
Yes!
Ikaw, gusto mo mag-swimming? Ha? Pang swimming outfit ka na ah. Uy, Gaten, di pa nga puno ang kulit mo. <laughs> Habang nag-iipon pa nga kami ng tubig tol sa swimming pool namin, syempre magluluto tayo ng masarap na tanghalian, di ba? Panigurado mga tol, pagkatapos ng swimming ng mga yan, gutom na gutom na yan. So ay nga pala tol, liempo ng baboy ang gagamitin ko dito. Priprituhin ko lang yan mga tol hanggang maluto lang yung ating liempo ng baboy. Naglagay na pala ako ng mantika dyan mga tropa, tapos itimplan ko lang siya tol ng suka. Maglalagay din ako ng bawang pati asin mga tol. Tinansya ko na lang yan yung pampalasa tapos paminta mga tol. Bali, magluluto nga pala ako ng adobo sa puti mga tol, yung walang toyo. Yung iba naman mga tol, gumagamit sila ng patis pampaalat na sa adobo nila. Pero para sa akin mga tol, yung ganitong luto, ayos na ayos na. Mapapadami na naman tayo ng kain ng kanin dito. O, di ba? Tignan mo naman tol kung gaano kabisa yung ating adobo sa puti. Titikman ko muna habang nagsiswimming sila. <laughs>
Daddy. Daddy, Daddy.
Naalala ko pa nga dati mga tol, nung unang bili namin tong swimming pool na to. Panahon ng pandemic yung mga tol, bawal talaga lumabas yung mga tao. So dito lang kami sa bahay nag-swimming. Tol, nag-set up na kami ng aming swimming pool dahil nga init na init na yung mga bata. Tapos wala pa kaming budget pang outing, di ba? Ang importante mga tol, masaya yung mga bata at nakikita mo silang tuwan-tuwa, di ba? Para maiwas din sila sa gadgets mga tol, kasi kadalasan yung mga bata, di ba, uso ngayon yung puro cellphone, computer. At the same time mga tol, family bonding na rin namin to, di ba? Ayan ang mga tol, hapon na magluluto na naman tayo ng ating hapunan. Tapos na nga mag-swimming si Gabi dito dahil nilalamig na siya. Pero parang ayaw niya pa magpaawat. <laughs> Bali, bumili lang pala ako ng bangus pati kamatis mga tol. Magluluto tayo ng pritong bangus na may sausawan na kamatis at toyo. Babanlawan ko lang pala tol yung bangus na nabili ko kanina doon sa kanto namin. Ayan mga tol, tatanggalin ko lang yung mga dugo. Para pag niluto natin mamaya mga tol, malinis talaga, diba? So ayan mga tol. Isasabi ko na rin tol yung kamatis na nabili ko. Bali, ganito lang pala ako magmarinate ng bangus mga tol. Ibababad ko lang siya sa suka, tapos lalagyan ko siya ng asin pampaalat. Lalamas-lamasin ko lang din yan mga tol para matanggal yung lansa ng ating bangus. Pwede ka rin pala maglagay dito ng bawang para talaga iwas lansa. Maglalagay rin ng anong paminta mga tol, ganun din gagawin ko. Lalamas-lamasin ko lang din siya. <laughs> Bali, minarinate ko lang tol sa loob ng thirty minutes. Tapos maghihiwa na rin pala ako ng kamatis para gagawa tayo ng ating sausawan na malupit. Dalawang kamatis lang pala ang ginamit ko dito mga tol. Tapos hiniwa ko lang siya ng ganyan. Tapos lalagyan ko lang siya tol ng toyo. Sisimulan ko na rin pala tol magpainit ng kawali dahil malapit na sila matapos mag-swimming mga tol. Maglagay na rin pala ako ng mantika dito, yung gear oil namin. Tapos prito ko na rin pala yung bangus natin. Ayan. Pag umabot ka nga sa point ng video na to mga tol, paki-comment down below naman sa kaparte ng mundo, parte ng Pilipinas, para mabati naman kita sa mga next vlogs ko. Ayan mga tol, mabalik na tayo sa ating pritong bangus. Pag okay na yan mga tol, set aside na rin natin yan. Masarap nga kumain yan mga tol, lalo na pag nagkakamay ka, di ba? Ayan mga tol, titikman na natin yung ating pritong bangus. Tapos sinuso ko pa dun sa may toyo na may kamatis. At syempre, para gusto mo yung video, don't forget to like and follow my page mga tol. Tapos ayan, dalin-dali. Sarap!